Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Klay Thompson sa pagkatalo ng Dallas Mavericks kontra sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang inilabas ng trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Bagamat man nga mga katrops, nakapag-atala si Klay Thompson ng 22 points sa kanilang game kasama na ang nagawang 31 points ni Luka Doncic at ang naitalang 21 points ni Kyrie Irving ay natalo pa rin nga ang Dallas Mavericks sa kanilang game ngayong araw laban sa Golden State Warriors matapos ang ginawang masterful performance ni Stephen Curry sa huling mga minuto ng fourth quarter. At dahil nga sa pagkatalong muli ng Dallas Mavericks sa kanilang game ngayong araw ay bumagsak na nga sa 5 wins at 6 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference kung saan isa na nga sila sa mga worst team ngayong season sa NBA. At sa pagtatapos nga ng kanilang game ay inamin na nga ni Klay Thompson na sobra nga talaga siyang madismaya sa kanilang pagkatalo, ngunit inamin rin naman nga nito na nagpapasalamat siya sa kanyang dating team at sa kanilang mga fans na sumuporta sa kanya ngayong araw. Sadyang wala na rin naman nga silang magagawa sa kanilang pagkatalo dahil nag-init nga talaga ang shooting at mga kamay ni Stephen Curry dito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang inilabas ng trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Aminin man nga natin sa hindi, hirap pa rin naman nga ang Los Angeles Lakers na manalo sa kanilang mga road games kahit man nagiging madali para sa kanila na manalo sa kanilang mga home games sa pagkakaroon nila dito ng solidong 5-0 na record. Well, as of now nga kasali pa rin nga sila sa mga teams na undefeated sa kanilang home court kagaya na lamang ng Cleveland Cavaliers at Orlando Magic. Pero kahit man nga maganda ang ipinapakitang performance ngayon dito ng Lakers ay ibinulgar pa rin nga ng isang NBA insider na meron pa rin naman ng balak ang kanilang front office na baguhin sa kanilang lineup. At ayon nga sa kalalabas na balita, marami rin naman nga daw pong mga teams ang willing na makipagnegosasyon sa Los Angeles Lakers kagaya na lamang ng Brooklyn Nets na inaasahang magiging aktibo sa loob ng trade market. Sa katunayan, may lumabas na ngang trade idea na maaari nilang gawin ngayon. At dito nga ay makukuha ng Nets sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Maxwell Lewis at isang future first round pick, habang ang Lakers naman nga ay makukuha dito sina Cameron Johnson, Dorian Finney-Smith, at si Dennis Schroeder.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.